Hello guys! Ito na guys. Nag-umpisa na kami sa aming trabaho bilang TUPAD beneficiaries, guys. Ito. Dami namin, guys. Ito kami sa aming barangay. Nagdalos. Nagdalos kami dito sa aming barangay, guys. Dahil maraming kalat, basura, plastic, bote. Yung mga basag na bote. Ililigpit namin, guys. Tapos, ta pista metten ti ili mi nga tatta, guys, nga bulan. Nayaban na kami nga dalos kami kano toy kuan, Farmers Market Plaza. Tatta ditoy kami, guys. Dalos kami. 8 hours, isang araw yung linis namin. Ganda naman, guys, para kahit papaano may
Tugaw da ta nabannog da na po.
Kailangan mo. Makasweldo na kami. Tingnan niyo, guys, oh. Nilinis ng plaza ng Farmers, guys, oh. Nililinisan namin yan, marami kami. Yung iba, yung nakaupo. Napagod yan. Thank you for watching, guys.